Nakita ko lang ito, mga kapatid. At sinasabi rito na si Mayor Vico Sotto at tatlong iba pa ay humaharap ngayon sa graft charges. No? Sana ito ay hindi totoo. Pero nakakayamot isipin na kung sino pa yung nagpapakatino, nagpo-promote na accountability sa kanyang nasasakupan, eh kakasuhan pa. Ang masakit pa nito, pag matino ka rito sa bansa natin, prone ka pang i-set up. Kasi hindi naman lahat ng tao dyan sa hawak mo eh. Merong nababayaran ng mga bilyonaryo. Meron kang empleyado dyan na alam mo na. Kaya medyo talagang mabigat ang kinakaharap nito ni Mayor Vico Sotto kasi sisirain to. Lalo na kung bilyonaryo ang kalaban nito, sisirain siya. Kaya lang kung ako sa mga taga-Pasig, wag na wag niyong bibitawan yan kasi sayang. Sayang. Pag matino, ganito yan. Pag nakakita ka ng matino, huwag mo nang pakawalan kasi another hundreds of years ng dusa na naman ang kapalit pag yung matitino, pinakawalan ng tao. Dusa na naman. Anyway, ako ay naniniwala dito kay Vico Sotto sa mga nakikita ko sa kanya, sa mga nararamdaman ko sa kanya. Alam niyo kung bakit may isa pang bagay kung bakit napakadali kong maniwala sa kanya? Despite ako, I'm supporting the Dutertes. Ito, hindi ko alam kung anong kulay nito ni Vico Sotto, pero naniniwala ako sa kanya na matino. Alam niyo kung bakit? Kasi naniniwala sa Diyos. Totoong God-fearing eh. Nakikita ko sa kanya sa mga interview, sa mga gawain, very consistently God-fearing. Kaya I do not think na masisilaw pa sa pera to. Feeling ko sapat na yung sweldo niya sa kanya. Kung gusto yumaman nito, di mag-artista siya tsaka magba-vlog yan. Pero bilang politiko, tingin ko matino ito. Kaya sa mga taga-Pasig, nako, suportahan niyo yan. God bless you.